Araw sa Leo na may buwan sa Aries. Ikaw ang mapilit na lumikha. Ang kombinasyon ng Sun sa Leo at Moon sa Aries ay nagmumungkahi ng isang personalidad na maaaring maging mas matapang at nangangako kapag nagsisimula ng mga bagong pakikipagsapalaran sa negosyo. Ang kombinasyong ito ay lalong malakas para sa sports at anumang pisikal na pagsisikap. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolute psychic dot com.